Mr. President, tingnan nyo kung anong <laughs> ginawa nyo. Kaya, pero ako wala akong pakialam. Kasi they say when someone is trying to make a mistake at hindi mo gusto, don't stop him. Ewan ko lang kung makakalakad ka sa labas. Itanong mo yung mga pangkaraniwan, yung mga masa.
Opo.
Galit po sa inyo, Mr. President. Pero wag niyo pong ngayong gawin na magtanong sa mga mamamayan, baka kayo mabato ng mineral water, ng itlog, ng barya, kung anong hawak, kasi galit po. Yan po ang mood. Hindi nyo alam yan kasi nandyan lang kayo sa palasyo eh. Yang ginawa nyo yan, not only is it a violation of our Constitution, kahiya-hiya po yung inyong ginawa, Mr. President. At Okay lang naman.
Can I?
Ha? Eh, kung gusto nyong sirain ang legacy ng pangalan ninyo, ito ba naman sa akin yun? Ha, binigyan na kayo ng pagkakataon na iangat ang pangalang Marcos. Inangat na nga ni Duterte, pinalibing sa libingan ng mga bayani.
Oo nga.
O kayo na gumagawa niyan, bahala.